For today's video, mga idol. Ayan po ang ating video for today. Ayan guys, pipinong tawag doon. Ito yung pipino na markot. Ayan guys, minarkot. Ito na po yung ano niya. Ayan, daming bunga. Ito guys, oh, daming bunga. Tingnan niyo naman yan. Ayan, ganito na ito. Ayan, ganyan na, no? Maliliit yan guys. Ayan. Ayan. Ayan guys, oh. Ang daming bunga guys. Ayun. At ito, itong masarap guys, oh. Ayan. Okra. Ayan guys, napakaraming bunga. Ayan guys, oh. Napakaraming bunga guys, oh. Ayan. Ayan, tingnan natin. Akitin natin. Ayan guys. Ito guys, oh. Ayan ang bunga guys, oh. Dami. Napakarami guys. Ayan. Ayun. Napakarami ng bunga. Ayan. Ganyan lang kaliliit guys. Hanggang doon. Ayan. Napakarami bunga niyan. Ang pipinong maliliit. Ayan. Minarkot na pipino. Ito yung pipino na kuwan, malalaki. Ayan guys. Pero wala pang bunga. Ayan. Ayan guys, hanggang dito na lang ating video. Thank you for watching. God bless, ingat.